Eh, ano ba, Ito, Kailangan madala ka agad sa center. Ito, tulog muna ako. Rigor! Baka mamatay ka agad yan! Rigor, naiintindihan ko ang sakit na nararamdaman mo ngayon dahil sa pagkamatay ni Evelyn at ang dalawa mong anak. Pero for Dios por Santo naman, hindi may babalik na ginagawa mo sa sarili mo ngayon ang buhay nila. Tingnan mo itsura mo ngayon. Para kang isang sanggano. no? Talaga bang wala na halaga sa iyo ang ang buhay mo at ang sino ang sino pa ang mong tungkulin? Eh, simula nung nawala yung pamilya ko, nawala na rin ho kabuluhan yung buhay ko. Ikinalulungkot ko, Rigor. Ikaw ang pinakamahusay na tauhan ko lahat ng mga matitinding misyon na binigay ko sa iyo, nalusutan mo noon. Pero ngayon, inalo ka ng kabiguan. Epe, subukan nyo muna mawala ng mahal nyo sa buhay bago nyo sabihin sa akin yan. Eh, hindi nyo ako naintindihan eh. Lahat ng pagkakataon, binigay ko na sa'yo para magbago ka, pero wala kang ginawa. Wala! Kaya eh, wala akong magagawa kundi suspindihin ka hanggat hindi natatapos ang kaso na isinampa laban sa iyo ng may-ari ng club na yon. Ngayon, pag nagliwanag na ang utak mo, saka na lang kita may babalik sa pagkapulis. Hindi ko kailangan ng awa nyo. Basta't simula ngayon, kalimutan nyo na nagkaroon kayo na opisyal sa katauhan ko. Pero sir, hindi ka dapat patalo sa damdamin mo. Oo nga naman, sir. Sayang lahat, sir, mga pinula mo. Doon din lang pala magwawakas. Lahat ng tao maabot sa puntong ganito. Huwag sanang umabot sa inyo. Okay. Pwede pang baguhin ang lahat, Tinyente. Eh, Tinyente, huwag mo sayangin ang panahon. May pagkakataon pang tumaas ang iyong rango. Kailangan ka ng istasyon. Tulungan mo kami. Hindi namin kaya. Lumala lang karasa. Huwag na Hindi na ako pulis. God, et inabili mo. Nga pala. God. Kamang... hindi ko na kailangan ng mga sasabihin mo. Gina, mauna ka na. Gina. Igor. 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 Eh. Ah, eh. Kumusta 'yang nandiyan pa? Blue. Lah, eh. pa. Blue. Kailangan madalaga ka agad sa center. Itutulong mo na ako, Igor. Baka mamatay agad 'yan.